Okay? So, good morning po mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. Nag Nandito ko ngayon sa ano, ayun sa bahay lang. Kakagising ko lang mga master. So, abang ako yan, no. Nag, nag-browse-browse ako sa ating mga comment section dito sa Lalamove serye natin, no. Ay, may nabasa na naman ako nakakatawang comment. Yung mga haters nung ginagawa natin mga master. Alam mo naman dito sa Lalamove, di ba, merong magagaling, merong mga feeling nila alam nila lahat yung ginagawa. Tapos mas marunong pa sa diskarte mo. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa ano, pag-usapan natin yung ano na. Actually, lagi ko naman to sinasabi dun sa mga baguhang mga rider, no, kung ano yung diskarte na dapat nilang gawin para hindi na sila maglabas sa ano, maglabas ng pera, no. Para dun sa top up, alam niyo di ba mga master? Kung wala kang pera, pwede ka naman magkaroon ng top up, pwede kang kumita. Ang gagawin mo lang dun sa top up mo para makakuha ka ng regular booking, ibiyahe mo lang yon. Paano mo gagawin yon? Maghanap ka lang ng credit wallet na booking. Tapos, ibiyahe mo, di ba? Wow, makakuha ka ng one hundred pesos na top up. E di, kakaltasan lang ni Lalamove yun ng, ano, ng twenty percent. So, magkakaroon ka ng eighty pesos na top up. So, hindi ka na naglabas ng pera. Gasolina lang yung puhunan mo, no? Pwede ka nang kumita ng regular booking. So, yan yung iniiyak ng isang <laughs> nag-comment sa atin. Kasi last time, kung bumiyahe tayo ng ano, di ba? Nung bisperas ng Pasko, twenty-four. Bumiyahe ako. Saglit lang yun, mga master, two hours lang yung biyahe ko. Kumita tayo ng ano, ng isang libo mahigit. And syempre nakakatuwa yun, di ba? Saglit lang, two hours, meron na tayong cash na nasa kamay natin na buo na ano, one thousand plus. Pandagdag din. Ngayon, itong isang, hindi natin alam kung trip niya lang mambasag. Eh, siyempre, hindi naman tayo mababasag. <laughs> Kasi alam naman natin yung ginagawa natin, di ba? Ay, nag-comment siya, sabi niya, wag mo loko, niloloko sarili mo. Masarap lang pakinggan. Akala mo buo mo nakukuha. Pero, yung isang libo, kaltas pa two hundred sila Lalamove dyan. Niloloko ko daw kayo mga master. Gunggong, di ba? Talagang ano, talagang nagmura pa eh. Natatawa ako dito. Ewan ko kung rider to. Kasi kung ito, bumibiyahe sa Lalamove, no? Si Romeo Feliciano.
Shout out kay Romeo Feliciano. Ewan ko kung bumibiyahe siya sa Lalamove. Kasi kung nagla-Lalamove to mga master, malamang alam niya yung diskarte na ganun eh. Na pwede mong ibiyahe yung top up mo, no? Wala kang nilalabas na pera, di ba? Sa mga baguhan hindi pa to alam, pero sa mga veterano na sa Lalamove, matatagal na. Ganito yung diskarte ng mga veterano sa Lalamove. Hindi na naglalabas ng pera sa top up yan kasi sayang nga naman yung ilalabas mong pera sa top up, di ba? So yun, mukhang talagang may pinaglalaban si Feliciano. <laughs> Okay sir, kung mapapanood mo tong vlog na to, kung rider ka ni Lalamove, di ba? Para sa iyong kaalaman, pwede kang bumiyahe nang wala kang top up. Di ba? Doon sa mga baguhang mga rider na minsan walang pan top up, hindi makabiyahe, pwede nyong gawin yan mga master. Basta meron kayong gasolina. So magiging puhunan mo lang dito sa Lalamove, gasolina lang, di ba? Kakaltas yan si Lalamove yung twenty percent, pero yung twenty percent dun kukunin sa top up mo yon mga master. E kung yung top up mo, hindi mo naman, hindi galing sa bulsa mo, hindi ka madededaka ng twenty percent, di ba? Binahe mo na yun eh. So sa gasolina mo na lang kukunin yun mga master. Unlike kung magta-top up ka pa, babiyahe ka, magta-top up ka, so doble yung expenses mo sa top up at saka sa gasolina. Pero kung yung top up mo, ibabiyahe mo lang, gasolina lang ang magiging puhunan mo dyan. Okay, so ako, ganyan ang diskarte ko mga master. Kagaya ngayon, ang natitira na lang sa top up ko, thirty pesos na lang. So yung thirty pesos na yan, pwede pang makakuha ng double booking yan. Pero, uh, ang gagawin ko dyan, kukuha lang ako ng top up ng, ng ano, ng tawag nito, ng credit wallet para madagdagan yan. So, yung iniiyak ni sir, kasi nga kumita tayo ng isang libo, gusto raw niya malaman kung buo, buo pa daw yun o buo daw yun na nasa kamay ko. Diba? Siyempre buo kong nakuha yun mga master, nasa kamay ko buo yun eh. Sinong kukuha ng kaltas doon? Wala naman. Physically, yung pera nasa akin, hawak ko, diba? Siyempre buo yun. Pwede kong ipambili yun ng kahit ano. Ngayon, saan kinuha ni Lalamove yung ano, yung twenty percent? Doon yung sa binahe ko pa nung nakaraang two days to three days ago pa. Nung umakyat tayo ng Marilaque, nakakuha tayo ng, habang pauwi tayo ng bahay, nakakuha tayo ng top up. So, doon yung binawas yun, di ba? So, yung pang diskarte ng mga veterano sa Lalamove, mga master. Ngayon, doon sa kay Sir Feliciano, umiiyak ka na kesyo hindi ko buo nakukuha yung pera. Sir, for your information, buo ko nakukuha yung pinambili ko na nga ng pagkain eh. Oh, wala namang <laughs> bawas. Ginastos ko na, di ba? So ngayon, kung bago ka lang sa Lalamove or matagal ka na, hindi ko alam kung ganyan yung diskarte mo dahil hindi, hindi tataka ko sa'yo bakit hindi mo alam, di ba?
Ayan, so ngayon, alam mo na na pwedeng, pwede kang bumiyahe sa Lalamove nang wala kang top up. Kasi pwede mong i, ano lang yun, ibiyahe na lang. Okay. So ngayon alam mo na. Pinin ko yung comment mo dito sa ano, sa sa two hours lang na ano natin para makita ng iba, no? Huwag kang huwag tularan yung ano mo. Huwag mong buburahin yung comment mo. <laughs> Di ba? So yun lang. Ngayon, kung babiyahe ka sa Lalamove, kung rider ka man ni Lalamove, eh hindi ko alam kung hindi bakit hindi mo alam yung ganyang klaseng diskarte. Di ba? Ako nagta-top up lang ako sa GCash kapag talagang ano, yung sobrang gipitan na na nasa lugar ako na alanganin, tapos wala akong makuhang credit wallet. Doon, doon lang ako nagta-top up. Pa one hundred lang. Pero kung sasabihin mo magta-top up ako ng yung kagaya ng nakukuha natin top up na four hundred, three hundred, hindi ko gagawin yun mga master. Diba? Malaki yun eh. Siyempre, four hundred, three hundred, ito top up mo. Oh. Eh di, malaking kaltas yun sa bulsa mo. Kaya ang ginagawa ko, ano na lang, um, credit wallet na lang. At least maggasolina ako ng isang daan or maggasolina ako ng one fifty. Sa buong biyahe ko, ang expenses ko lang, gasolina lang. Di ba? May kita pa ako. So, yun lang mga master, no? Huwag kayong makulit kasi pwedeng ano yan. Pwede kayong kumita ng walang ano, wala kayong linalabas sa top up. Okay? Pwede nyong ibiyahe lang yan. Okay? So, yun lang. Natawa lang ako sa comment ni boss. No? <laughs> Nag-reply din naman ako. Di ba? Kasi ano, para lang alam niya. Baka kasi hindi niya alam. Si Romeo Feliciano. No? Ngayon ko na nabasa, actually kahapon pa siya nag-comment. Linuloko ko lang daw kayo mga master. Ba't ko naman kayo lolokohin? Ano naman mapapala ko sa inyo? Di ba? Ano naman mapapala ko sa kanya? Sinasabi lang natin yung totoo dito. Totoo naman na pwede kang bumiyahe nang hindi ka naglalabas ng top up sa GCash mo. Di ba? Subukan nyo yun. Kuha kayo ng ano, sa mga baguhan. Kuha kayo ng credit wallet lang. Kung maggasolina kayo ng kahit isang daan, kuha ka ng credit wallet na isa. Magkakalaman yung top up mo. Di ba? Doon lang babawas si Lalamove na twenty percent dun sa top up mo. Pero at least, wala ka pa rin linabas na pera. Gasolina lang ang puhunan mo. Unlike kung maggagasolina ka, tapos magta-top up ka at the same time, tapos babiyahe ka, doble yung expenses mo. Diba? So alam mo na yan, sa mga veterano, mga lumang mga Lalamove rider, ginagawa nila yan, gawain din nila yan eh. So ako, yan din yung ginagawa ko. Kaya hindi masakit sa bulsa.
yung biyahe natin kasi gasolina lang ang puhunan natin, tsaka pagod. Okay? So, yun lang po mga master. At sana alam mo na, Feliciano. Ayan, nagawan pa kita ng vlog yan, na shoutout pa kita. Baka lang kasi hindi mo alam, concern lang ako sa'yo. No? So, huwag kang magagalit. Sinasabi ko lang yung totoo. Okay? Buo ko nakukuha yung kinikita ko kay Lalamove. Pwede kong gastusin yun anytime. Di ba? Okay, so yun lang mga master. Mahaba na to. So maraming salamat po sa inyo lahat. Upload ko na to. Walang edit-edit. Bye-bye. Shout out sa inyo lahat. Merry Christmas. Happy New Year.